Hi guys! Welcome back to another vlog. So ngayon guys, ang aga-aga na naman rumampa. So ayan, bumalik kami sa Souq Waqif pero sa ibang ano na, uh, what's this, uh, anong tawag dito? Sa ibang ano na guys, sa uh, ibang ano ng Souqwaqif, sa ibang banda. So andito tayo ngayon guys. Yan, titingin tayo ng mga, alam nyo guys, yung mga kalapati nila dito, uh, ano yan guys, inaalagaan talaga nila, pinapakain talaga nila, yan, at saka binibigyan talaga nila ng tamang tirahan. So bawat ano, kaya kahit, kahit saan man sila dadapo dito, uh, may aasahan talaga sila na makakain. So ganito sila ka ano dito guys, sa mga uh, kagaya ng mga hayop. Yan. Ayan, dito tayo guys, yan. So dyan tayo nakaparking sa baba, yan. Facing the ano tayo ngayon, Corniche, harap ng Corniche. Yan. Dito natin makikita lahat, yan. Yan yung malaking ano nila guys. Pwede tayo humingi dyan ng mga libro tungkol sa mga uh, uh, Arabic ano, tungkol sa mga ano ng Qatar. Yan, pwede tayo humingi dyan. So yan guys, oh ito guys, anuhan to ng mga kalapati. So yan, pati doon. Punta tayo doon sa unahan at makikita natin na ang dami-daming ano. Yan, sa likuran natin guys is ang yung uh, Al Corniche na talaga. Yan. So tara guys, samahan nyo ko at libot tayo. Yan, tingnan nyo. Andito tayo ngayon. Yan, uh, that uh, yung last punta namin dito guys, doon kami sa likod. Ngayon harapan na to siya. Kasi gusto ni babae yung ibang ano naman. Yan, tingnan nyo guys, oh. Ah. Oh, kalapati. Yan. Ah, di ba? Napakaano nila. Oh. Yan. Natin nat yung ilalim niyan. Oh, may mga tubig siya talaga guys. Tubig talaga siya, tubig. Yan, tubig. Oh. Yan. So, tara dito tayo sa unahan guys. Yan guys, oh, pinakain na sila guys. So isang sako talaga ang inano. Hmm. Hmm. Ano? Napakaano nila.
So ayan, di ba? Uh, pwede tayong bumili din ng mga pagkain. Pwede natin silang pakainin. Yan. Yan. Mostly kasi pag may pum- pumupunta dito, uh, umaano talaga sila ng pagkain. Tapos pinapakain nila ito lahat. Yan guys. Uh, di ba? Alang-alaga talaga. Uh, yung napi-feel talaga nila guys ba na may ano talaga sila, may comfort na tirahan talaga sila guys. Yan oh. Yan. Saan tayo ngayon? Yan, kita nyo. Mm. Hmm. Yan oh, yan din oh. Pwede silang mag-swim-swimming dyan. So ito, sinadya talaga itong gawin guys para mayroong ah, maswimmingan yung mga kalapate, mainom all the time. Yan, di ba? Sinadya talaga sila. Yan, dyan oh, sa ilalim. Yan oh, tubig yan lahat guys. Yan, para siyang ano, ang tawag dito sa Bisaya kasi ano to, parang tabay ba? Hmm. Yan oh. Yan, intended talaga siya para sa mga kalapate. Ah, di ba? Ang ganda ng view dito. Ngayon kasi guys, ah, paano na yung lamig? Nagsisimula ng lumamig dito. Kaya kahit ano guys, kahit ganito ka ano yung araw, yung hangin pa rin is malamig. Yan, kaya lakwat siya lang. Ah, ayan oh, dito pa guys oh. May ang dami sila talaga guys oh, yun oh. Kabila oh. Puro kalapati yan lahat, di ba? Wait, tingnan natin kung napakaano ba nito. Yan. Ah. Tingnan nyo ah. Dami-dami. Yan. Ayan oh. Ah. Halo-halo yung mga kulay nila. Ang galing, di ba? Yan, tingnan nyo mga kachiks oh. Makakabili din tayo ng mga ano dito. Ah, mga klase-klase lang yung mga manok mga kachiks oh. Yan. Yan. Parang ano to eh. Para din silang ano, Bisaya. Hindi ko alam kung anong klaseng manok to. Ano ito mga kachiks oh. Yan, meron din oh. Yan. Kita nyo? Yan. Ang daming ibon. Klase-klaseng ibon. Pwede tayong bumili dito. Yan. Diba? Plastic. Ang daming manok. Parang mga Bisaya. Dito. Parang Bisaya to. Oh. Hmm. Yan oh.
Dami. Ito din mga kachiks, oh. Yan, mga pagkain. Nandito. Yan. Hmm. Parang ano to eh. Yan oh, mga kachiks, oh. Dami na oh. Hmm. Dami. Dito sa kabila mga kachiks, oh. Dami. Ito mga kachiks, oh. Parang ano to sa atin, oh. Parang maya. Yan, di ba? Liliit. Yan, mga manok din, oh. Mga manok. Hmm. Ayan, pagkain. Dito na rin pwede mabili. Ayan, oh, mga kachiks. Hmm, ang liliit. Yan, di ba? Hmm. Ito din mga kachiks, oh. Ayan, oh. Yan. Dito nakalatag lahat. Yan, pagkain ng pusa. Yan, ano yan, oh, bilihan dyan sa loob. Yan, ito mga kachiks, oh. Dami mga kachiks. Ayan. Ito rin, oh. Ayan, ang cute. Ang cute mga kachiks, oh. Hmm. Di ba? Yan. Oh. Yan. Meron din dito mga isda, oh. Hmm, dito mga isda. Yan, di ba? So ganito sila dito guys, kung paano sila uh, binigyan, paano nila binigyang halaga yung mga hayop. Tapos may mga ano dito guys na yung parang zoo sa atin, na ano talaga lahat. O siguro nakikita nyo yan sa mga previous video ko na pinuntahan ko dati, na mga parang zoo talaga siya, na andun lahat ang klase-klaseng mga hayop, kung paano nila gawa ng mga kulungan, paano nila gawa ng tirahan, paano nila bigyan ng mga pagkain. Ganito sila talaga magpahalaga dito sa mga hayop. So yan, um, mga kachiks, uh, ma- uh, nais ko pong magpasalamat uh, sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng mina-upload kong video, at sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, uh, paki-subscribe na rin po, at salamat sa mga like and share nyo dyan. Uh, sana po uh, lagi tayong magtulungan at magsuportahan. So hanggang sa muli kong video mga kachiks, ingat po tayong lahat and bye-bye!